Kulungan ang bagsak ng public figure na si Sir Jude Bacalso pagkatapos sampahan ng patong-patong na kaso. Ayon sa post ng Bombo Radyo Gensan, Jude Bacalso kinasuhan ng limang kaso. Kinasuhan na ng legal na kaso batok sa public figure si Jude Bacalso, ang usa ka waiter nga nag-viral human napugos sa pagbarog atubangan niini sa sulod sa 2 ka oras. Ngayon lamang August 28, 2024 na kinasuhan si Jude Bacalso. Lima ang kasong pinatong sa kanya, kabilang ang unjust vexation, grave scandal, grave coercion, grave threats at slight illegal detention. Maraming mga netizens ang nagalit kay Jude Bacalso sa kanyang ginawa sa pagpapatayo sa isang waiter sa restaurant dahil sa pagtawag lamang sa kanya na sir. Ayon kay Jude Bacalso, hindi naman niya deserve na tawaging sir dahil sobrang ganda naman ang kanyang makeup at sa kanyang kasuotan. Para kay Jude Bacalso, ginawa lamang niya ito para parusahan ng isang service crew or isang waiter dahil mali ang kanyang pag-address sa kanyang customer. Marami din ang kumakain sa restaurant na iyon sa panahon na iyon at ilan doon ay naging saksi at sila rin ang mga witness sa kaso na patong-patong na isinampa kay Sir Jude Bacalso. Wala nang takas si Sir Jude Bacalso sa mga patong-patong na kasong isinampa sa kanya dahil ang mga customer mismo ang naging witness. At ayon sa mga netizens, hindi naman tama ang ginawa ni Sir Jude Bacalso para parusahan ng isang waiter sa pagkakamaling pagtawag lamang sa kanya na sir. Dahil ayon sa mga netizens, dapat lang naman talaga na tawaging sir si Sir Jude Bacalso dahil biologically siya ay male naman talaga. Ayon sa mga netizens, deserve ni Sir Jude Bacalso ang limang kasong patong-patong na isinampa sa kanya. Ano ang masasabi niyo sa balitang ito? Mag-comment at mag-subscribe dito lamang sa Showbiz 1. Thank you so much for watching!